Good morning, mga secret. Magandang magandang buhay sa ating lahat dyan. Madaling araw. Ayan. 5:30. So, ayan naman tayo sa pasok na naman tayo, mga kasikret, sa ating trabaho. Gabi pa. Tayong araw-araw pasok natin. Linggo may pasok. So, Lunes may pasok din. So, wala tayong pahinga. Secret. Pahinga lang natin. Konti lang. Meron naman pero konti lang, mga kasecret. Ano? Gabi pa. Lubog na naman. Di pa halos kita yung daan na sa amin. Pinapatay pa yung ilaw. Pinapatay na yung ilaw. Alas 5 pa lang, madilim pa. Sa Graceville. Wala pa, hindi pa pinapatay. Liwanag. Ay, naghahatid sa school. Pa dito sa Graceville, buhay pa yung ilaw kahit alas 5:30. Doon, patay na yung ilaw kahit alas 5 pa. Hindi mo pa makita yung daan. Alas 5. Dito, maliwanag pa. Malakad lang ako. Naku, kung abot ko ng 15 minutes patungo roon sa ano, Taas tayo. 15 minutes patungo na sa ano ng boss. At bahay ng boss o office. Ayan, ilang minuto. Okay, tinatawag tayo ng aso. Okay. So madilim pa talaga ito mga secret. So pasensya ano na. Eh, madilim. Parang konting maaninag mo lang yung daan na secret. I-video natin baka mayroon mga hindi natin na inaasahan. So, mas maganda yung naka-video tayo habang naglalakad. Secret kasi unang-una madilim pa. Ano, dilim. Ha? Pero yung kalangitan medyo maliwanag na mga secret. Kasi puno ng kahoy, mangga, kaimito mga secret dito. So dito sa portion na ito, maliwanag kasi yung Graceville pa sila nagpapatay ng ilaw. So napakabait itong presidente ng Graceville. Ano muna natin yung ating pantalon dahil dadaan tayo dyan sa may gubat-gubat na yan. At maputik. So shout out na rin sa lahat dyan ha. Sa mga nagpapa-shout out kay Ma'am Kaito Chan, yan, dyan sa Japan. Shout out sa iyo, ma'am. Kala Ma'am MJ Ray, pasensya na hindi ako nakaka punta sa LS mo kung nag-LS ka man. At kagabi di ko napansin kung nag-LS ka kasi lalim na gabi bago ako nakauwi. So pagod na. Bulaklak, bulaklak ng kagubatan mga kasikret. Pag maaga, ang ganda nila. May mga ibon-ibon pa tumutunog, humuhuni-huni.
So, swerte tayo at maliwanag na. Maliwanag na ang dadaanan natin. Medyo kita na, hindi pa naman maliwanag masyado. Pero kita na siya mga kasikret. Yan na ng huli ng ibon. Maaga pa. Mayroon pang ano ng gagamba. Sapot ng gagamba. Sapot pa ng gagamba mga secret. Ayun, nakalusot din tayo dito sa may kalsada. So, maya maya. Madulas dito. Secret. Diretso na tayo. Maraming aso rito mga kasikret. Kaya minsan, nadala ko ng pamalo. Minsan mabait sila, minsan hindi. <clears throat> Dinadaan ko. Buwan pa. Yan, buwan. So, maraming lakad natin mga kasikret. Dahan-dahan lang ito. Dahan-dahan lang. Natin kung anong oras tayo darating doon. Ito yung asong nangangagat mga kasikret. Bilan natin ito ng pamalo. Patay ng pamalo.
Itong aso na mamamatay na lang eh, habol pa. Oh, natatakot naman siya pag kinuha na mo ng pamalo. Parang rabies. Rabies na nasaktan. Rabies. Lapit nang mamatay, hindi pa mamatay-matay. Nangangahol pa eh. So, pero hindi naman siyang ano, ewan ko kung nangangagat siya, mga secret. At dito na tayo sa bahay ng ano, ng boss. Di ko alam kung maghahatid ba to sa anak niya o maghahatid sa kanila. So wala talagang oras na tiyak na kasikret. So at yun, karating na tayo dito sa ano, bahay. Yan oh, ganda pa ng panahon. So yun, at maraming maraming salamat. 9 minutes mula sa bahay namin.